Magandang umaga po mga kapuso at kapamilya at mga kababayan. Ngayon po ay araw ng Lunes. Holiday po ngayon dito sa Queensland, Australia dahil sa Queen's Birthday. Welcome po ulit ngayon sa bagong episode ng ating channel na pinamagatang Pinoy in Australia. Ngayon po, ang gagawin po natin ngayon ay magsiswimming po tayo. Dadalhin ko po kayo ngayon samahan niyo po ako sa pamamasyal sa public swimming pool po rito sa Australia. Dito po tayo pupunta sa Springfield Lagoon. So ito po isang public swimming pool na dinadayo po ng maraming tao. So libre ho dito, walang bayad. So makikita niyo po yung kagandahan ng mga public swimming pool po rito sa Queensland. Tara na po, samahan niyo po ako. Magda-drive po tayo papunta roon. Kailangan magsuot ng seatbelt at malaki ang fine. Nasa 150 po ata ang fine ng pag nahuli ng walang seatbelt. Ang alam ko dati pa yung 150, naglabas sila nakaraan last year na maraming fine po ang binago po ang price. Tinaasan po nila ang mga fine sa mga traffic violation po. Ang travel po natin mula rito sa kinaroroan ko papunta dun sa public swimming pool, nasa 15 minutes po. Kasama po natin ang pamilya ko sa swimming. Sigurado po asahan nyo maraming tao ngayon doon kasi public holiday po. So makikita nyo iba-ibang lahi nang doon na naliligo. Mga puti, mga Pilipino, mga Asian. Andun po, halo-halo na. Marami rin tayo makikita doon mga nakatupis. Mga kalalakihan dyan, yun ang inaabangan. Dito po walang pakialaman. Dito, miski mga buntis na 8 months na antiyan, nakatupis pa rin. Ganun po sila rito, walang pakialaman. Hindi gaya sa atin, ako, magsuot ka ng ganyan na magagahasa ang babae. Dito ho, walang pakialaman. Iba kasi ang kultura nila dito sa kultura natin sa Pilipinas.
Kumbaga sa kanila, normal na lang yun. Kasi yun ang kinagisnan nilang kaugalian. Medyo mag-iingat lang po tayo kasi maraming nangangamera ngayon itong public holiday. Maraming yung mga sasakyan na may camera, nakatabi lang po yan sa isang gilid. Tapos nag-aabang lang po yan ng mga nag-overspeed. Tapos ano lang po yun, automatic darating na lang po sa mailbox yung huli, yung camera. May picture pa yon, kuhang-kuhang plate number. Tapos nakasulat doon kung ilang speed ang tinatakbo mo. Kaya hindi mo maitatanggi na overspeeding yung sasakyan. Medyo wala pa gaano sasakyan sa kalsada ngayon kasi yung iba, pag ganitong holiday, walang ginawa, kung matulog, tanghali na, kung gumising. Ganun po yung iba. Kasi yung iba, sinasamantala nilang magpahinga. Yung iba naman, talagang naggagala, punta sa mga beach, punta sa mga tourist spot, pumupunta dyan sa movie world. Marami pong pinupuntahan mga tao rito, maraming pasyalan po rito. Kahapon, sana pupunta kami sa 7 Miles Rock Park. Kaya nga lang po hindi natuloy. Kasi ang inyo pong lingkod ay pumunta sa BCF. Tindahan po yun ng mga pang-fishing at saka pang-camping na mga equipment. So ang meaning po ng BCF, boat, fishing, and camping. So ginawa nilang abbreviation. Doon po mabibili yung mga kayak. Doon ko po binili yung kayak ko dati. Mga pang-camping, yung tent doon namin binili. Kasi dati po, lagi po kami naggagala pag holiday. Hindi lang holiday, kundi malimit tuwing weekend. May time po na 3 days kami pumunta sa Stradbroke.
Ano po ata yun, mahal na araw po yun. Ang kasama po namin yung community po namin sa Couples for Christ. So, nag-enjoy po talaga kami kasi isla po yun eh. Stradbroke Island. Doon ang daming mga ano, ang daming mga isda, may mga dolphin pa. Kaya nga lang pag magpi-fishing ka, pag may dolphin, wala kang mahuhuli. Kasi pati yung pain mo sila kumukuha. Pagbato mo, alam nila, susundan ka nila, kakainin nila. Pero hindi sila nabibingwit, marunong. Kasi yung kakilala ko, kasama namin doon mag-fishing, sa Pilipinas, ano siya, pamilya sila ng mangingisda. Yung palang ano, dolphin, hindi mo basta-basta mahuhuli sa pamingwit niya kasi ang tuka daw niya napakakunat. Hindi basta-basta tinatablan ng ano, ng hook ng fishing rod. Masaya rin po kapag ano, yung pag mamamasyal kayo, yung isang grupo ba, yung mga tipo mga limang pamilya, 10 pamilya, tapos mag-share kayo ng mga dala-dala niyong pagkain, yung para bang budol-budol fight, ganun. Nakaka-enjoy din po. Kaya po yung mga Pilipinong parating dito, unang-una niyong gagawin para hindi kayo ma-homesick, maghanap po kayo ng community. Unang-unang Filipino community dito makikita nyo, andyan sa, kung kayo Katoliko. Meron po tayo dito ano, yung Couples for Christ. So, ano po yung mga Pilipino, samahan ng mga Pilipino po sa simbahan. So, yun. Parang feeling mo nasa Pilipinas ka rin. Tsaka ano, yan, may mga tinatawag rin po mga household. Limit, ano ba, kada Sabado o Biyernes, may Bible study. So, malaking bagay din po. Lalo na kapag yung nag-iisa kayo, nag-member po kayo sa ano. Kasi ang Couples for Christ, marami rin ano yan eh. Marami rin kung ano yan, yung category. Nagsimula po yan sa Couples for Christ, tapos nagkaroon silang Single for Christ, meron pa silang servant. Yung servant po, yun yung mga ano, yung mga tao na malimit mga membro na yung mga Pilipino nandito na sa Australia, pero yung pamilya naiwan pa sa Pilipinas. Tawag sa kanila mga servant. May ano rin yan sila, may mga Bible study, grupo-grupo po yun sila. So magandang community rin po yun para kung sakasakaling kayo pa lang nandito sa Australia, wala pa pamilya nyo, hindi kayo ba maligaw ng landas. Kasi marami nga rito na kita tayo na yung hindi membro ng ganitong community, pag dumarating sila sa Pilipinas, medyo napapariwara po, nagkakaroon po ng mga relasyon sa ibang mga babae, ibang lalaki, sa mga babae, ibang lalaki, sa mga kalaki, ibang babae, kahit na po pamilyado sila. So kung miyembro po kayo ng ganitong community, maiiwasan niyo po yun kasi community po ng simbahan yun. So i-guide kayo. So minsan po nagkakagulo-gulo yung buhay kasi ganyan na nagkakahiwalay kasi nagluloko nga pagdating dito. Swerte naman po ako nung dumating ako, hindi naging ganun ang takbo ng buhay ko kasi nung pumunta ako dito sa Australia, ang sabi ko, pumunta ako dito sa Australia para sa pamilya ko, para mabigyan ng magandang kinabukasan. So dito po talaga may mga tukso po. Isa na rin po tayo sa natukso na tinutukso dati. Kasi po dati sa isang bahay kami, apat kaming Pilipino. So ano yun, yung bahay na po yun, pagmamay-ari ng may-ari ng kumpanya. So yung mga Pilipino na galing Pilipinas na empleyado nun, dun kami po nilagay. So inuupahan din po namin yung kwarto na yun. Apat na kwarto po kasi yung bahay na yun eh. Apat na Pilipino kami sa bahay na yun. So ang upa po namin sa isang linggo, $150 kada linggo. So kumikita po sa amin ng ang kumpanya na $600 per week. So ang bukod po dun sa upa namin, nagsishare-share po kami ng bayad sa kuryente, yun. Tapos yung kung gusto niyo po, yung iba ginagawa, share-share sa pagkain. Bibili ng pagkain tapos share-share.
Diba, bibili na, magluluto na, paghahati-hatian yung mga pinamalengke. Nung ako naman po, hindi po ako nakishare kasi medyo pihikan po tayo sa pagkain. May mga pagkain ko kasi ang hindi kinakain, lalo na yung mga laman loob. Hindi po ako nakakain ng mga laman loob ng mga baboy, manok, ganun. Hindi po ako nakain ng atay. So, ginawa ko, na nagluluto ako ng sarili ko. Ako na rin namamalengke ng sarili ko. Ang kagandahan po kasi pag halimbawa may kasama kayo sa bahay na Pilipino, kasi yun naman po malimit na nangyayari kapag kayo kinuha sa Pilipinas, malimit. Ang employer, malimit, may nakaredy na yan na bahay na titirhan nyo. So ngayon, kung hindi nyo nagustuhan yung bahay na titirhan nyo, pero pwede kayo maghanap, pwede kayong lumipat. Pero malimit po, nang nakikita natin, pabahay po ng mga employer yun. Saka ano yan, pag ganyan, malimit. Inuman, pag dating ng weekend, kaya masaya po yung mga yan kapag isang grupo sa bahay. Andiyan yung nagbabarbecue pagdating ng weekend, sabay na andyan yung mga beer, alak. Yan. Parang party lagi pag Sabado at Linggo. Kami naman po, yung grupo namin, hindi naman kami gano'n nagiinuman, pag nagiinom, kasi ako hindi ako gano'n umiinom, iinom lang ako pag may okasyon. So pag ganyang mga weekend, grupo kami, pumupunta kami sa ano, halimbawa sa Gold Coast, sa beach, yan, doon po kami pupunta. May time na nagkalibang, nagkatuwaan kami sa community naman sa couples, yung paintball. Yun po yung magbabarilan kayo na yung bala, eh, parang Jolene, pero ang loob ng parang Jolene, malambot po yun, hindi matigas. May parang ano, may parang tinta parang siyang pintura sa loob. Pero yung pag tumama sa inyo, hindi madali naman matanggal. Kaya nga lang, pag tinamaan kayo, talagang masakit. Parang ano, yung magpapasa kayo, pag tinamaan kayo, napakasakit.
Swerte-swerte naman po ako nung time na naglaro kami. Isa lang ang tama ako. Yung kasamahan ko, ang daming tama. Oh. Parang ano, para siyang pinupukti sa katawan, puro bilog-bilog. Ang masakit talaga. Biruin mo, magpapasa pag tinamaan ka. Pero may mga safety naman po yun, may mga helmet yun, may mga bantay, may mga rules sila. Sila ang nagsiset ng games. Yun yung pag sinabi nila lang, oh, pasok na sa loob, start ng games. Dalawang grupo yan, maglalaban-laban. Sisilbado yan, game. Pag nag-game na, once na pumasok ka dun sa area, may susuotin kang helmet. Yung helmet na yun, protection po yun. May ano po yun, may parang sa motorsiklo yung may ano siya, may salamin. Ayan, miski tamaan ka sa mukha, hindi tatagos kasi yan, may helmet ka. Protection yun para hindi ka mabulag. Yun. Bawal na bawal po yun. Once na naghubad ka, sisigawan ka ng ano, ng bantay. May rules po doon mahigpit. Kasi ano, ayaw nila may madidisgrasya. Pero masarap po talaga. Nakaka-enjoy. Kaya nga lang masakit sa katawan pag tinamaan kayo. May bayad po yun. Nakalimutan ko na kung magkano ang bayad eh. So yung bayad na yun, yung ibabayaran nyo, siguro mga 100 ata. O tama, $100 po yun. Halos ano na po yun, kalahating araw na kayo magi-games nun. Maraming games po yun. Grupo-grupo kayo. Barilan. So, maganda rin po yung talagang kampi-kampi. Kasi ano eh, para manalo yung team. Tsaka para hindi rin po talaga masaktan. Kasi once na tinamaan ka, out ka na. I-out ka na sa game. Kasi may parang mga referee eh. Kapag tinamaan ka, kailangan itataas mo yung kamay sa kabaril mo. Masaya po yung games na yun. Kaya nga lang, mas maganda kung magi-games kayo, yung ano ba, yung grupo kayo. Pero meron po yan, minsan nakikita nyo sa mga mall, andyan yan sila, nakatayo, nagpo-promote po sila. Pagpapalistahin po kayo, tapos sabihin ganitong game, tapos sila na mag-organize. Maraming player po yun. So yung mga iba-ibang players, hindi magkakilala, ang gagawin yan, may organizer po yan eh. Pag ano yan, pagsasama-samahin kayo lahat, tapos hatiin kayo sa dalawang grupo. So pag nahati kayo sa dalawang grupo, yun, may kaaway na kayo.
Maski wala kayong ganong kasama, siguro palagay natin mga apat lang kayo. Pagdating nyo naman doon, may mga marami naman po nagpapalista eh. So hindi lang kayong apat, so marami rin. Kasi malimit po sa isang games, ang grupo, 10 pataas po yan. 15, ganyan. Kala mo ano, yung parang mga gangster-gangster na labanan. Ganun po yan. Kaya nakaka-enjoy din talaga. Masarap din po ma-experience. Tapos minsan naman, yung community, nagyayaya grupo mag-fishing. Last week, no, nag-fishing kami. Binidyo ko po yun, kaya nga lang, unfortunately, yung actual na pagpi-fishing, hindi ko po na i-video kasi una, malakas ang hangin, tumutumba yung tripod. Yung medyo mahina-hina na ang hangin, ang problema naman, ang dami nang dumating yung nagpi-fishing. So masikip na sa jetty, hindi ko maitayo yung camera. Kasi lahat po nagpi-fishing eh. Wala rin ako makuhang magiging cameraman kasi mga anak ko busy-busy rin sila sa pagsiswimming. Doon po kami pumunta last week sa Red Cliff Lagoon. Public pool din po 'yon. Maganda rin po yung lugar yun, tabi ng dagat. So i-upload ko rin din 'yon mga siguro mga ilang araw ngayon. Pero para magkaroon na rin kayo ng idea kung gaano kaganda ang Red Cliff. Tsaka yung time na pumunta po kami doon, may market market. Yung tinatawag pong market market dito, yun po yung may mga tiyanggi-tiyanggi sa tabi ng kalsada. Sinasarado po nila yung kalsada ng kalahating araw dahil sa yung lugar na po yung tourist spot, marami nagpupunta. So na ginagawa rin din po opportunity ng mga local doon na makapagtinda. Tapos yung mga tourist po na pumupunta doon, bumibili sila ng mga memorabilia pa. Ano ba tawag doon? Basta yung mga bagay na kumbaga souvenir, yun, souvenir. Mga souvenir. Pero malimit makikita nyo doon yung mga pandekorasyon sa bahay, mga kwintas Prutas. Marami pa po yung mga, meron may nagtitinda rin po ng mga ano, yung mga gulay, mga organic. Kasi dito ang organic na gulay, mahal po. Kasi ano eh, yung sabi nga nila, pag organic, wala ganong chemical. Makikita niyo po yung ganda doon pag in-upload ko po yung video sa ano. Ang dami ko rin po nahuling isda doon. Kaya nga lang, nung nagka-uwian na, hindi ko rin nakuha ng picture kasi inuwi po nung, ano, pinauwi po ni Mrs. sa ano, sa yung kasama namin Pilipino. Kasi kasama yung Pilipino namin, nandito po yung magulang pinapasyal. So yung huling isda ko, madami yun, halo-halo po. Pinauwi na lang ng misis ko kasi yung ref po namin, punong-puno pa rin po ng isda. Kasi nung last time na nang nag-fishing po kami sa dam, nakahuli po ako ng ano, ng eel. Ang laki po ng eel, siguro isang dipa. Tapos yung ang bigat niya. Hinati na nga po namin nung kasamahan ko nung nag-fishing, pero ang dami pa rin. Parang sawa nga siya eh. Pero yung fishing rod na gamit ko doon, ano, yung ano lang siya, yung maliit na fishing rod, yung pambata. Kasi yun, hindi ko naman po inaasahan na yun, kakagat doon sa ano na yun, sa fishing rod na yun. Kasi ang tinatarget po na isda, yung tilapia. Pero ang tilapia po rito, ang lalaki rin. May nahuli rin po ako, ang laking tilapia doon. Kaya nga lang po yung tilapia, hindi ko makain kasi pag kumakain po ako ng tilapia, nag-umaandar po yung gouts ko. So, andun pa po sa freezer yung eel. Pero yung tilapia, niluto na po ni Mrs. Kinain na po nila. Kaya ako hindi ako nakakain, gawa ng bawal nga ako sa akin, gawa ng namamaga po yung paa ko. Yun, yan, marami pong mga Pilipino dito na ano, na nagkakaroon ng gouts pag nandito na kasi yung seafood nga po. Nakakain ng seafood. Mura po yung mga hipon, medyo may murahan lang po yung hipon dito, mga sugpo.
Yung mga, pero ang ano po, majority po sa seafood, yung mga malalaking isda. Ubod ng mga mahal po, mas mahal pa sa karne ng manok at saka ng isda. Napakalaki ng dagat dito pero napakamahal ng mga karne ng isda. Lalo na po yung mga snapper, mga tuna, napakamahal po niyan. Sige po, ipopost ko po muna. Kita-kita na lang po tayo mamaya sa ano, sa pool.